Ang tunay na lakas at kapangyarihan ng number seven sa grupong Phantom Troupe na si Franklin. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Kapag tinatalakay ang grupong Phantom Troupe, madalas hindi nababanggit o pinag-uusapan si Franklin. Ngunit alam nyo ba, na isa ang karakter na ito, sa pinakamalakas sa grupong Spider? Unang pinakita ang karakter na ito, sa episode forty-one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Na kung saan nagtipon ang lahat ng member ng Spider, para atakihin at para magnakaw sa subastahan, na inorganisa ng Mafia Community. Ang karakter na ito, ang isa sa bumuo at orihinal na member ng grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Katulad ng ibang founding members ng grupong Phantom Troupe, siya rin ay nagmula at pinanganak sa Meteor City. Si Franklin din ang nagtataglay ng number seven, sa nasabing grupo. Ang kanyang pisikal na lakas ng pangangatawan, ay nakaranggo sa pang-apat na pwesto. Kung kaya masasabi natin na hindi biro at basta-basta, ang pisikal na lakas nitong tinataglay. Ang karakter na ito ay napakalaki, at ang kanyang itsura naman, ay merong pagkakatulad sa halimaw na si Frankenstein. Marami itong galo sa kanyang mukha, at mga tahing sugat naman sa kanyang bibig. Ang kanyang buhok naman ay napakagulo at napakaikli, nagtataglay din ito ng mahabang earlobes, na umaabot sa kanyang dibdib na may isang pares ng gintong hikaw, na tumutusok sa mga dulo. Ang karakter na ito ay masyadong mainitin ang ulo, at madaling magalit lalo na sa kanyang mga kasamahan, na madalas siyang hinahamon ng simpleng labanan, tulad sa ginawa ni Nobunaga. Katulad ng ibang member ng Phantom Troupe, walang awa si Franklin sa kanyang mga nagiging biktima, at madalas din itong nakangiti habang tinatapos niya ang kanyang mga kalaban. Wala itong pakialam, kahit magmakaawa pa ang kanyang mga nagiging biktima, basta ang gusto niya lamang, ay matapos ng maayos ang misyon na inatas sa kanya. Ngunit kahit madalas mainit ang ulo ng karakter na ito, at walang puso pagdating sa kanyang mga kalaban, siya naman ang palaging nagiging tagapamagitan at gumigitna, kapag nagkakaroon ng seryosong pagtatalo, sa loob ng grupong Phantom Troupe. Madalas naman nakikinig sa kanya ang lahat ng member ng Spider, kung kaya masasabi natin, na nirerespeto rin ito ng ibang kasapi sa nasabing grupo. Maaasahan din ito sa pagbuo ng mga makabuluhang desisyon, lalo na kapag ang kanilang grupo ay nalalagay sa mga delikadong sitwasyon. Kasama rin si Franklin sa mga umatake sa tribo ng Kuruta, na kung saan walang awa nitong tinapos ang ibang kasapi ng tribo, at ninakaw ang kanilang mga pulang mata. Masasabi natin, na tapat ang karakter na ito sa kanilang grupo, lalo na sa batas na umiiral sa Spider. Handa itong pumatay, kahit kabilang pa ito sa kanyang mga kasamahan, basta nagiging banta na ang mga ito sa Phantom Troupe.
Kaya hindi mapagkakaila na tapat talaga ang karakter na ito, sa kanilang pinuno, at sa batas na umiiral sa Spider. Si Franklin ay kabilang sa emission na Nen-type. Ang abilidad na pinakita sa atin ng karakter na ito, ay ang tinatawag na double machine guns. Na kung saan maghihiwalay ang kanyang mga daliri, at magiging kawangis ito ng dulo ng baril, kung saan lumalabas ang kanyang mga bala na gawa sa Nen. Ang kanyang atake ay tuloy-tuloy at napakarami. Napakabilis din nito at napakalakas, kung kaya masasabi natin na ginawang perpekto ang abilidad na ito, para tumapos ng napakaraming tao sa loob lamang ng maikling panahon. Maging ang ibang Nen user na nakakita sa abilidad ni Franklin, namangha ang mga ito, at sinabing napakalakas ng abilidad at kapangyarihan na ginagamit ni Franklin, pagdating sa pakikipaglaban. Bagamat hindi ito kinakailangang gawin, pinili pa rin ni Franklin na isakripisyo ang kanyang mga daliri, para mapalakas ang abilidad na kanyang ginagamit sa labanan. Sapagkat alam naman natin, na kapag mas delikado ang mga kondisyon na nilagay mo sa iyong abilidad na ginagamit, mas lalong lalakas ang iyong kapangyarihan ng Nen na tinataglay. Kung kaya masasabi natin, na handang gawin ng karakter na ito ang lahat, para lamang lumakas, kahit pa isakripisyo niya ang ibang parte ng kanyang katawan. Hindi katulad ng ibang emitter na pinakita sa serye ng Hunter x Hunter, masasabi natin na mas malakas ang antas ng kapangyarihan na ginagamit ni Franklin. Sapagkat nagagawa nitong gumamit ng bala na gawa sa Nen, ng sunod-sunod at napakalakas, na kayang pumatay ng napakaraming tao. Sa madaling salita, ang karakter na ito ay nagtataglay ng napakaraming aura ng Nen, kung kaya nagagawa nitong maglabas ng napakalakas at sunod-sunod na pag-atake sa kanya mga kalaban. Kung kaya masasabi natin, na dalubhasa talaga ang karakter na ito, sa estilo na kanyang napili, at sa kapangyarihan ng Nen na kanyang tinataglay. Nangangahulugan lamang na hindi biro at basta-basta, ang kapangyarihan ng karakter na ito. At sa kabila ng malaking pangangatawan, napakabilis ng karakter na ito, nagagawa nitong kumilos at gumalaw ng mahusay, pagdating sa labanan. Na kahit mas maliit kumpara sa katawan niya, ang kanyang mga nakakalaban, nagagawa nitong makipagsabayan sa kanyang mga kalaban. Masasabi natin na kahit masaya ito sa mga pagpatay na kanyang ginagawa, nananatili pa rin itong mahinahon sa oras ng kanilang mga misyon, lalo na sa mga mahihirap at delikadong sitwasyon. Wala man sa kanyang itsura, ang karakter na ito ay napakatalino pagdating sa labanan. Pinagpaplanuhan niya muna ng mabuti ang mga hakbang na kanilang gagawin para mas maging matagumpay ang kanilang plano. Kung kaya masasabi natin na napakahalaga talaga ng karakter na ito sa kanilang grupo, sapagkat pwede itong maging malakas na pang-atake sa kanilang kalaban. At dahil din sa matigas nitong katawan, na hindi umeepekto sa kanya ang mga ordinaryong bala, pwede rin itong maging pangdepensa, tulad sa ginawa ni Shizuku nung inatake nila ang subastahan. Kung kaya masasabi natin na hindi biro at basta-basta, ang lakas ng pangangatawan ng karakter na ito, maging ang kanyang kapangyarihan ng Nen na sobrang delikado at mapanganib.
Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas ng number seven ng Phantom Troupe na si Franklin? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.